Kabayan, alam mo bang may benepisyo sa ating mga mata ang simpleng dahon ng mangga? Oo, kabayan. Ayon sa ilang pag-aaral, ang dahon ng mangga ay may taglay na antioxidant, lalo na ang vitamin A at flavonoid. Ang mga ito ay tumutulong magprotekta sa ating mga mata laban sa oxidative stress na maaaring makasira sa paningin, lalo na habang tayo'y tumatanda. Pakuluan lang ang mga tuyo o sariwang dahon at inumin bilang tsaa. Pero paalaala lang, in moderation at kung wala kang allergy o iniinom na gamot. Tandaan, kabayan, hindi ito kapalit ng gamot o check-up ha. Pero bilang natural na suporta sa kalusugan ng mata, abay, malaking tulong ito. Sana ay may natutunan kayo sa aking ibinahagi. Muli, ako si Kabayang Manny para sa mga kaalamang herbal at natural na pangangalaga sa katawan. Dito ka lang. Tandaan, kabayan, sa kalusugan, tayo'y magtulungan. Good luck and good health. Mapagpalang araw, kabayan.